May isang netizen na nakapag-post about sa mga music na gawa ni Belle Mariano. Dahil sabi niya sobrang underrated pala ng discography and music ni Belle Mariano, no? I'm not her fan but I just accidentally bumped into her name sa Spotify.
Her.
Now I fell in love with her. At talagang ikiniconsider na niya na fan na siya ni Belle dahil sa taglay ng kanyang boses at napakagaling kumanta.
Talagang
Talagang mapapabilib ka pag siya na ang kumanta. Maraming hindi naniniwala na boses talaga ni Belle Mariano yon. At nagpapasalamat naman ng mga fans ni Belle dahil na-appreciate nila ang taglay na link sa pagkantahan ni Belle.
galing dahil
Dahil totoo naman kasi na napakaganda ng kanyang boses.
grabe.
Grabe din ang hands-on ni Belle sa kanyang dream house at siya mismo ay tumutulong sa paggawa. Tuwing bumibisita siya sa kanyang bahay, talagang konting-konti na lang ay matatapos na at makikita na ang pinaghirapan ni Belle.